Hello guys! Hindi pa nakapagluto. Anong oras na? Nakalip gloss lang ako guys, oh. Naiwan ko yung lipstick ko doon sa pwesto. Oh, guys, anong ulam ko? Ah, hala. Anong ulam ko? Wala na akong malunggay. Wala kasing may nag-deliver. Or yung kapitbahay namin, wala siyang, ewan ko, wala, basta walang deliver. Ah, ano na lang ang kulang? Ah, oh, di ba? Tapos sabay ng ganito. Ha. Sige. Oh, di ba? Oh, ano sa tingin nyo? Oh, <laughs> alam niyo na kung ano yan. Ha? Sahugan ko ng ganito. Tsaka meron pang akong subukan ko, longganisa. Talagang hinahalo yon, yung longganisa na yon sa pakbet. Tapos anuhan ko pa ng ganito. Mas malasa. O, di ba? Igigisa ko yan. Oh, tingnan natin yung lasa. Hindi, pero subok ko na guys. Na kasi, naano ko yan. Nagaya ko yan sa nanay ko. Eh, tira namin yon. Kasi pag may tira mga isda, mga ano, sinasahog yan guys. Yung nanay ko, sinahog niya yon yung longganisa. O di, ang sarap. Kasi nga, ano din yun eh, karne. Karne ng baboy. Eh, ang karne ng baboy guys, isahog mo yan sa pakbet. Super. Ang sarap. Kaya lang naman, inaano, yung isda, pwede. Pero alam ko ang pinaka malinamnam is baboy. Kasi nga, mantika. Mamantika. Kasi ang mantika, guys, is malinamnam. Kaya siya malinamnam kapag baboy yung sahog. <clears throat> Kapag isda, yun, kumbaga sa ano,
Salamin ko dito.
Kumbaga sa ano, yung kwan, salamin. Yung isda kasi is walang, hindi siya mamantika. Kaya hindi siya malinamnam, kumbaga. Kasi ang baboy lang naman ang nagpapalinamnam. O, di ba? Kaya masarap. Lalo kung lechon, naku po. Lechon ang isasahog mo, si mister kasi, no? Hinahanap sa akin salamin. Itinabi ko doon. Kasi nakalagay lang dito sa ano. Ayun, di. Naano tuloy yung kwan ko, nawala ako. O, di ba? O, ang sarap ng ano, oh. Ang sarap ng ampalaya. Ayoko yung ampalaya, guys, na malalaki. Gusto ko maliliit. Kung meron pang maliit nito, guys, ganito, okay. Kasi yun talaga yung the best na, tawag doon, the best na pangpakbet. Maano yung ilong ko?
The best yun. Bilog na ampalaya. Tapos, kung may bilog man na, ano, talong, yun. Naku po, ang sarap nun. Bilog na ampalaya. Bilog na, ito, tong maliliit na okra. Ano ba yan? <laughs> Ano ba yung nangyari sa ilong ko? Yan. Ah, hindi ko na to hiwain. Kasaba ng ulo niya. O, di ba? Naku po, yung ano, yung ilong ko. Okay. Ilan ba tong talong? Parang mas nasarapan ako, guys, kapag maliit lang yung talong. Ano lang, yung putol niya. Pero okay lang din naman. Pero ako mas, kung ako lang naman magluluto, mas gusto ko yung ano. Ang nanay ko kasi is pwedeng dalawa ito. Pero ako, hanggat maaari, pwedeng gawing tatlo. Ah, mas okay. Kasi mas nagpaparami, kumbaga. Mas dadami siya kapag pinutol mo ng ganun kaigsi. Ah, sarap ito. Yan, pwede kasi kapag hinati mo lang yan, mahaba eh. Mahaba. Oh, diba? Yung ano, yung ampalaya, pwede ko pa namang hiwain to sa gitna. Oh. Hiwain lang. Kung ayaw mo ng malaki. Kasi pwede rin naman. Oh, diba? Ah, sarap to. Tapos ito. Dati ang sitaw, guys, ang pagputol noon is paisa-isa. Di ba? Nung panahon, mga 80s, 90s, paisa-isa yan. Ngayon, guys, hindi pwede. Pampatagal yun. Tingnan mo. Kapag tumatagal tayo sa mundo, nadadagdagan ang kaalaman natin. O, di ba? Yan, hindi ko matanggal-tanggal na yung sinasabi ko na yun. Kapag tumatagal tayo sa mundo, nadadagdagan ang kaalaman natin. Okay, totoo naman, di ba? O, ito, kagaya nito, oh. Nakita ko to sa palengke, na ganito talaga. O, di ba? O, nadagdagan yung kaalaman natin. O, di ba? Sabay-sabay yung pagputol. Hindi kagaya nung sinauna is ganito, paisa-isa. Totoo naman, di ba? O, ngayon is alam na natin. O, is napatagal, napabilis. O, di ba? Ang galing ng ano natin. Di ba? Tumatalino tayo, tumatalino ang mga kabataan dahil sa panibagong mga teknolohiya. Ha, Ano ang sinasabi mo, Ambet? O, sige na, sige na, guys. Okay. Bye-bye, guys. Iluluto ko ito, guys. Kailangan masarap. Okay. Sasahugan ko to ng longganisa at saka charan-charan, hipon. Subukan natin kung anong lasa. O, di ba? Subok ko na yung longganisa. Manamis-namis. Okay, bye-bye, guys!